Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali, Kaagapay. Ako si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa programang Patok dito sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapakinggan sa 702 DZAS AM Band. Pwede tayong matunghayan sa Facebook Live Worldwide, sa YouTube channel, sa Instagram or IG. Tayo po ay Far East Broadcasting Company Philippines, kaya pwede kayong bumisita sa ating website, febc.ph. Pag-aralan mabuti na impormasyon dyan, and you may pray about it and you may click donate now. Pag ginawa po niyan, please inform us para ma-assist kayo ng CCRD ng FEBC, lalo na during office hours. At tayo rin po ay active member ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas. At ngayon nga pong tanghaling ito ay excited na naman tayo. May makakausap na naman tayong kababayan na nasa larangan ng pagnenegosyo, may pambato, no? Patok ang kanilang ginagawa sa kasalukuyan. I-welcome po natin ngayon tanghali ang makakasama po natin, no? Si Sir Christopher Chef Chris Gomez. Magandang tanghali, Chef Chris.
Magandang tanghali po, kuya. Magandang tanghali po sa lahat dito sa Pilipinas.
Ayan, ako, maraming salamat. Ano? Alam ko, very busy person kayo at meron kayong panahon para sa listeners and viewers natin dito sa ating programang Patok sa FEBC Radio TV. Maganda siguro ay maunawa nila ano po ba ang pangalan ng inyong negosyo?
Ang pangalan po ng aming negosyo ay Chef's Creation. At ito po ay aking iniango dahil ang aking trabaho ay isang chef. At mahilig din po kasi ako mag-create ng mga dishes. Kaya po ipinangalan po namin na Chef's Creation.
Ayun, okay. O nga naman, ano? At ito ba ay lahi ba ninyo? Mahilig talaga kayong kumain, magluto sa inyong family or yung nakalakihan ninyo?
Actually po, alam naman po natin yung mga Kapampangan ay mahilig magluto. Kaya <laughs> karamihan po sa mga Kapampangan ay mahilig magluto.
Ah, okay. Oo nga, talagang masarap, ano? Malasa talaga ang pagkain ng mga Kapampangan, ano? At siguro tingnan po natin ng kaunti ang inyong pinagdaanan sa larangan ng pagiging empleyado at pagnenegosyo. Kayo po ba'y naging empleyado rin o mas bata pa kayo?
Opo, ako po yung naging empleyado sapagkat ako po ay nagsimula magbarko nung year back 2000, April 13, 2000. Nagsimula po ako bilang isang trainee cook hanggang sa tiyaga at dedication sa trabaho.
Mhm.
Hindi po inaasahan na maabot ko po yung pinakamataas na posisyon sa kusina bilang executive chef po.
Ayun, naku, exciting 'yan at siyempre 'di ba, umaangat sa career tapos siyempre salamat sa Lord umaangat din ang take home pay niyan. Hindi ba, Chef Chris?
Opo. Opo.
Ayun. At, pero ito ay, ikaw ba talaga mahilig na diyan, sa pagluluto o talagang ano lang, nung mas malaki na kayo nakahiligan at meron kayong iba pang interest nung mas bata kayo?
Actually po, nung ang natapos ko po is technical drafting.
Mhm.
But lately po, kasi po nung bata ako, yung lola ko, pag nagluluto, lagi kong tinitignan yan eh. Kaya ako rin po, may minsan pag wala sila, nagluluto-luto po ako, nag-iimbento.
Okey.
Hanggang ngayon po, nung kahiligan ko yung sa pagluluto, pumasok po ako nagtrabaho po ako sa catering services, hanggang po makapagtrabaho na po ako sa barko.
Mm.
Doon, at talaga po doon po nag-expand yung knowledge ko sa pagluluto po.
Mhm. Okey ano. So, pero ang interesting ngayon sa pangyari sa inyong buhay ano, Chef Chris, eh, nag-apply kayo sa barko, 'no? Alam naman natin magandang take home pay diyan, pero 'di ba okey din naman sa mga magagandang restaurant sa Pilipinas halimbawa, 'no? Papaano ba nangyari at napunta kayo, napasakay kayo sa barko?
Actually po, yung time na yun, sir, nasa catering services ako. Ngayon,
Mhm.
marami akong kaibigan na nag-encourage din sa akin. Sabi nila, mas malaki ang kikitain natin kung magbabarko tayo. <laughs> Sabi ko, ba't hindi natin subukan?
Okey. Mm.
Sabi po na. So, sinubukan po namin at ayun po, at mapalad naman po na natanggap po sa trabaho bilang isang trainee cook at nung time pong yon.
Mhm. Okey. So, maganda siguro ma-share din ninyo, Chef Chris, yung natutunan ninyo, 'no? Kasi siyempre, kumbaga parang ibang bansa na rin 'yan literally dahil yung barko na 'yan, eh, siyempre iba ang nagpapatakbo niyan, ano? At iba rin ang may-ari niyan.
Opo.
So, papaano niyo maikukumpara sa inyong karanasan yung pagtatrabaho sa Pilipinas kumpara dito, na nasa barko kayo?
Yung pong maikukumpara ko lang po yung trabaho sa Pilipinas at saka sa barko, malaki po talaga ang pagkakaiba. Una-una po sa barko, ang marami po kami mga supply and then marami po akong natutunan na iba't ibang mga dishes from different country, Western, Middle Eastern, Asian, at pati po yung mga pagkain ng mga Spanish dish, ganyan.
Mhm.
So, malaki pong advantage po para sa akin yung nakapagbarko ako.
Mm.
Talagang na-expand po yung, nag-excel po ako sa larangan po ng kulinarya.
Mm.
At hindi lang po yun, at marami po akong mga nakilala, naging mga kaibigan na taga-ibang bansa rin, ibang lahi, na nakapagbigay din ng encouragement kung paano usbong sa aking posisyon sa barko.
Mm. Mm.
At yun nga po, dahil sa sipag at dedikasyon at nakaugalian na rin po na yung sa kalinisan po sa barko, talagang maiko-compare mo.
Mm. Yes.
Dito po sa atin sa Pilipinas, malilinis po ang mga restaurant.
Oo.
Pero sa barko po kasi meron po talaga kaming sinusunod na public health.
Mhm. Ah, okey.
Dito po sa Pilipinas, yung pagkain natin, kung halimbawa meron kang restaurant, yung pagkain mo, nandyan yan sa pubay ng mga mahigit 7 hours, okay lang.
Mm.
Pero sa barko po, meron po kaming time control na 3 hours.
Hmm. Oo.
After 3 hours, kailangan po namin i-dispose yung pagkain.
Ah. Ah, okey. May gano'ng standard pala 'no? 'Pag international ano, yung barko na kung saan ka nagtatrabaho.
Opo. Opo.
Ah, ito po bang sinakyan niyo ay ano ba 'to, pang-passenger, pang mga turista?
Passenger ship po. Yung unang contract ko po ay sa Orient Lines.
Mm.
And then yung after 3 years po na adapt po yung Orient Lines ng Norwegian Cruise Line. And then way back 2011, lumipat naman po ako sa ay sorry po, 2014 pala, lumipat po ako ng Azamara Cruise Club ng Royal Caribbean.
Okey. Okey. Hmm. Okey, mga sikat 'yan, ah, malalaking shipping companies 'yan.
And then, opo, And then nung po magbukas po yung Dream Cruises noong 2016, napili po ako bilang isang executive sous chef nila as opening team. So since then po, kasama po ako sa opening team ng tatlong barko nila na bagong barko na nagkakalaman po na pasahero na 5,000 guests hanggang 6,000 po.
Wow. Napakalaki, ano? At kayang-kayang ito, no?
Opo.
Siyempre, ay asikasuhin itong maraming tao na ito, no? At ngayon po, no, tingnan natin yung mga pambato po ninyo, no? Mga pambatong ginagawa dito sa inyong negosyo na to, no? Itong Chef's Creation, ano?
Opo.
Ano po ba mga pambato niyo, mga ginawa ninyo or mamaya tingnan din natin a little bit ano, yung mga produkto, yung mga pagkain niluluto ninyo. Pero yung ginagawa niyong magagandang paraan para lumakas ang business.
Opo. Ang ginagawa po namin na magandang paraan ay yung patuloy po namin ini-improve yung mga products namin.
Mhm. Yes.
Hindi po namin tinitipid sa ingredients. Kung ano po yung alam kong nakakaganda, nakakasarap, yun po ang ginagamit ko.
Mm.
At sinasabayan naman din po namin sa social media, continuous posting po, continuous promotion, promoting ng mga items namin. Kaya po, ganun po ang nangyari. Hindi ko nga po iniisip na itong pandemic, mas lalong tatangkilikin po yung mga food trays at saka mga baked products po namin.
Hmm. Ayun, okey. Yan ang magandang alamin natin ano, kasi siyempre marami matututunan. Kasi marami na rin mga restaurant, hindi ba? Marami rin marunong magluto ang mga Pilipino.
Opo.
Pero ito kasi, yung karanasan niyo sa barko 'no, siyempre international ang standard niyan. Tapos, nasa Pilipinas kayo ngayon sa inyong business at panahon pa ng pandemya 'no, so pandemic tayo ngayon.
Opo.
So, ano-ano ba yung mga hakbang po na ginawa ninyo para palakasin ano, of course, panatilihing malakas ang business niyo?
Ang ginawa po namin, sir, ay nanatili po kami na sa online selling po at nakilala po kami at simula po noon marami na po yung nag-order, especially po yung mga aming mga food trays at saka yung mga baked products namin.
Mhm.
Isa po sa mga bestseller namin is yung pong crispy pork roll na
Hmm.
mabenta po rito sa Pampanga at saka yung pong Cajun Seafood at saka yung Master Rockefeller po namin.
Mm. Oo nga.
Then yung mga big products din po namin na mga ensaymadas at ube halaya pandesal at yung mga cookies, which is yung ginagamit ko pong mga ingredients po, especially yung ube, ay nanggagaling po sa mga katutubong ayeta para po matulungan din namin sila.
Mm. Oo. Okey 'no. So kumbaga tumutulong pa kayo sa mga kababayan natin ano? At, so magandang ginawa ninyo online selling at, sino ba po ang kasama ninyo 'no sa pagnenegosyo ngayon?
Opo. Ang kasama ko po, bali, ayun, yung family ko lang ang kasama kong nag-run po ng business.
Mm.
So, pag marami po kaming mga orders, yung anak ko na babae, siya po ang tumutulong sa akin na mag-bake ng mga cookies.
Mm.
And then yung anak ko naman pong lalaki, siya naman po ang tumutulong sa akin sa pagbe-bake ng mga ensaymada. Then yung wife ko naman po ang katulong ko sa pagpe-prepare ng mga dish. Pero po pag may mga catering po kami, meron po akong kaibigan na tumutulong sa akin na kinukuha ko sila para i-assist po nila ako.
Ayun. Okey. So naku, nakakatuwa naman yung karanasan at, magkakasama kayo 'no, na buong pamilya na nasa negosyong ito. Kumpara noon na malakas kayo kumita pero kayo lang mag-isa medyo malayo pa 'no, sa inyong family?
Opo, ang kasarapan lang po ngayon ay napakaganda po, gawa po ng kasama ko po yung pamilya ko at
Ayun. Mm.
ako po mismo yung nagpa-prepare ng mga dish at na talaga pong iniingatan ko, yung binibigay ko yung best ko na mai-serve po namin ng dun sa talagang quality at saka yung pinaka-importante po yung lasa po ng pagkain.
Mm. Mm. Okey. So ang setup niyo ngayon dahil may pandemya o dati ng ano ito, meron ba kayong, physical na restaurant, na lugar o focus? Sige po.
Nung po nagbalak po kami, sir, dahil po kasi ako, on and off po ako dahil nasa barko ako, then bakasyon.
Mm.
So year back 2014 nung umpisaan po namin yung Chef's Creation eh.
Mm.
Nagte-take lang po kami ng orders dun sa mga kakilala po namin. But lately po nung pandemic, ang dami pong nagtatanong.
Okay.
Sabi nila, bakit hindi ka mag-ano ng food trays at saka yung mga baked products mo na talagang sinusuportahan naman. So, ang ginawa ko po, nag-umpisa po kami na mag-online dun sa at naging patok naman po.
Oo.
Tuwang-tuwa po kami at hindi po namin i-expect na kung kailan naging pandemic, yung pandemic po palang magiging way para mas lalong tangkilikin yung aming mga produkto.
Mhm. Okay. So, siyempre, no? Eto, blessing yan dahil malakas ang business, kahit na pandemic, samantala iba namomroblema, yung iba ay wala ng trabaho, yung iba ay humina ang negosyo, kayo ay lalo pang lumakas, ano?
Opo.
Dumami ang orders. Ngayon, meron ba kayong ginawang adjustment sa inyong bahay?
Opo.
Inayos nyo ba o meron kayong sarili ng restaurant o kumuha kayo ng lugar, pwesto?
Ang nangyari po, yung kasi po yung kitchen ko talagang i-design ko na po yun eh, na before that na naka-prepare nung paggawa ko po, nung pa-renovate ko, talagang i-design ko po na makapag mag-production ako, kayang i-accommodate po nung kitchen ko.
Hmm. Oo.
So, ang ginawa ko ay nagdagdag na lang po ako ng mga equipments katulad po ng oven at saka ng mixer.
Mm. Oo.
Yung ibang gamit naman po kasi kumpleto ako. Kaya okay naman po dun sa kitchen po namin at na naka-design naman po for preparation.
Okay, so nakakatuwa yan, ano? Siyempre nag-a-adjust kayo at ginawa nyo rin sa inyong tahanan ay yung tamang-tama pwedeng gamitin sa pagnenegosyo. Pero nabanggit nyo kanina, Chef Chris, ano, na kayo ba ay ibig sabihin nagpapatuloy sa pagtatrabaho sa barko?
Opo, anong hindi pa po kasagsagan ng pandemic, yun po dahil on and off po ako na nasabi. Pero ngayon po nga, magmula po nung May 20, year 2020, nung nag-disembark kami, hanggang ngayon po ay hindi na po ako sumampa ng barko.
Hmm.
At ito nga po, nag-focus po ako dito sa maliit na business namin at saka sa ministry sa pagtulong namin sa mga Aeta, yung pong Operation Share a Blessing at saka yung Kabalen Aetas Farmers.
Okay. Oo. Mm. Aba, so ang maganda pala sa inyo ay hindi lang negosyong iniisip nyo, yung pagtulong sa kapwa rin. So pambato na mga ginagawa po niya, no? Napakaganda niyan, tumutulong sa mga kababayan natin na mula sa iba't ibang grupo, ano? At siyempre, malaking tulong yan.
Opo.
Papanong paraan ba ang ginagawa niyong pambato na pagtulong dito sa mga kababayan natin?
Meron po kaming page yung Kabalen Aetas Farmers and Partners na kung saan po yung mga produkto po ng mga kapatid nating mga Aeta ay kami na po mismo ang nagbebenta rin.
Mm. Mm.
Kinukuha po namin at humanap po kami ng mga masusuplayan nila para nakadirekta na po yung mga kapatid nating Aeta.
Mm.
And then po yung benefit po na kinikita doon po sa Aeta Farmers ay yung 40% po nun ay napupunta po sa Operation Share a Blessing, which is yun naman po ang mga pinag-susustento po namin na pag kami po ay may outreach program at nagbibigay ng mga goods.
Mhm. Ayun, so namimigay pa pala, no? At tamang-tama 'to, kailangan talaga ng kababayan natin ng tulong, ano?
Opo.
Siyempre, patuloy tayong merong ganitong sitwasyon.
Opo.
So, yung mga katulad ninyo, no, Chef Chris, eh, mas maganda dumami pa kayo yung mga matulungin sa mga kababayan natin. At ano ko, ang bilis ng oras, ano? Tingnan natin yung mga produkto po ninyo, yung mga niluluto nyo. So, ano bang pambato dito sa seafoods po ninyo?
Opo. Yung po sa seafoods ay ang pinakapambato po namin dyan, yung pong Cajun na seafood at saka yung pong Master Rockefeller namin.
Mm.
Isa po sa bestseller yan at saka po yung garlic butter shrimp.
Wow. Mm.
Yan po ang mga madalas na orderin pag may mga orders po kami.
Mm. Wow, sa pangalan pa lang, eh, ang sarap na, no? So, eto naman sa manok, ano, itong chicken na menu nyo. So, ano naman ang mga pambato diyan?
Yung pong Chef's Creation na fried chicken, isa po sa mga bestseller yan. And then yung cordon bleu po, pag may mga question, mas mabilis po yung cordon bleu na ino-order nila.
Mhm. Yun, sarap din yun. Mhm. Okey. Eh, sa ano naman, sa beef naman, meron din kayong beef na niluluto?
Opo, meron po kaming roast beef po. Yung roast beef po kasi na amin pong sinesale ay yung ang beef po ay galing pa ng New Zealand. At hindi po katulad ng <laughs> opo, talagang ano po siya, roast beef po talaga, hindi katulad kasi po dito, alam naman po natin yung mga Pilipino, madiskarte, di po ba?
Wow, naku, 'di napakasarap nun. Mm. Mm.
Yung local na baka ang ginagamit nila, pinapakuluan, ini-slice, and then nalalagyan na lang ng sauce, roast beef na po sa kanila.
Oo.
But yung pong sa amin is talagang Rino-roast po talaga namin, roast beef.
Ah, okey.
Meron po siyang temperature kung ano yung gusto nila na medium, medium rare, well done or medium well.
Mm. Yun. Mm.
So, sinaserve po namin with the mushroom sauce at saka mashed potato.
Okey, naku, actually ang dami niyo kasing products ano, mga niluluto tapos meron pa kayong ensaymada, meron pa kayong ube, talaga namang katakam-takam 'yan ano.
Opo. Opo.
Ngayon, masasabi mo ba na affordable ang inyong mga produkto?
Opo, affordable po. Actually po yung mga ensaymada namin nakakaabot po ng Manila.
Mhm.
Lagi po kaming nagdi-deliver dyan every Wednesday.
Mhm.
At hindi na po Manila, nakaabot na rin po pala ng ibang bansa.
Okey.
Yung mga repeat orders po namin, hindi namin alam may pinapadala po pa sa ibang bansa.
Mm. Ayan.
At yung ubi naman po, ubi laya, yun din po, nagdi-deliver din po kami sa Manila.
Mm.
Yun po yung mga product na galing naman po, yung mga ginagamit namin product galing naman sa mga Aeta, yung ubi alaya at saka po yung ubi jam.
Mm.
So, yung pong ubi nila ang ginagamit namin at kami na po ang nagpa-prepare dito sa aming tahanan po.
Ayun. Mm. Ayun, naku ang sarap, iba't ibang ulam ano. Ito ba ay talagang tinitiyak niyo na healthy itong mga niluluto ninyo?
Opo, actually po, ako po hindi po ako gumagamit ng MSG.
Mhm.
Ang talagang ginagamitan ko lang po ng salt and pepper at saka po, kailangan po talaga kumpleto lang yung sibuyas at saka bawang, at saka mga herbs. Ang number one po kasi nagpapalasa dyan yung herbs.
Mm. Ah, okey. At ito mabilisan na lang ano ang inyong sagot ano po. Tungkol dun sa panahon ninyo, may panahon pa kayo sa paglilingkod ano, sa ating Panginoon kahit busy po kayo?
Meron po. Actually po, every Sunday, yan po ay regular po namin na yung araw na yan na hindi po kami tumatanggap ng mga orders. Talagang ibinibigay po namin ilalaan na kay Lord.
Mhm.
At yun nga rin po, yung pagtulong sa kapwa sa pamamagitan ng Operation Share a Blessing ay isang paglilingkod din po sa Panginoon na sapagkat ako po'y naniniwala sa aming pagtulong ay hindi po ang aming sarili ang pinapaluguran, kundi po ang ating Panginoon.
Ayan, okey. Mm. Mm. Yes, yes. Okey po at ang contact details po ninyo, Chef Chris.
Yung po aming contact details, meron po kaming page, yung Chef's Creations sa Facebook. I-click lang po ninyo yung Chef's Creation at makikita po ninyo doon at pwede po kayo mag-message doon or you can call us po on our cellphone number 281730567.
Okay, naku, maraming salamat, Chef Chris, bago niyo ibaba ang iyong phone. Pasalamat lang tayo sa lahat ng listeners and viewers natin, na even donors ng FEBC Ministry, no? Ganon din sa mga tumulong sa atin sa Bocaue Transmitter Site, lahat ng mga PA natin, mga Broadtech, mga kasama sa RTV at broadcast engineers natin. Ako po si Lemuel Rainier para sa programang Patok sa FEBC Radio TV.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!